Ba't nabasa mga babaliktad, sir?
Oo. Basa. Pagka marunong kang magbasa, kahit yung una at saka huling letra na kita mo, maiintindihan.
Ako naman po magtanong sa inyo, sir. Vlogger po kasi ako.
Ah, ganun po ba?
Yes, sir. Pinasok ko na yung magbe-vlogger kasi meron po akong sinusuportahan na PWD senior na ninirahan sa kalsada. Yung walang kakayanan pambiling gamot, walang kakayanan pambiling whatever kahit ano. Pero bahay hindi ko maibigay. Doon lang po ako sa gamot tsaka mga pagkain. Naglilibot po ako sa Rizal every Sunday ng umaga. 2000 po, sumiklab po ako, pero ibang vlogger ang ano. So kinausap ko yung vlogger, taga-Taytay siya. Pinaputol ko yung video na pinost niya. So ako po ang sumalo. Actually marami na akong uploader, kaso lang ninakaw yung cellphone ko. Ay sorry, bawal pala sa YouTube yun. Biglang nawala na lang, umihi ako sa isang gasolinahan, pagbalik ko wala na yung cellphone. So panibago po to. Kung mapadaan sa FB account nyo, J Cowboy, sa TikTok Domona, John De Onke, makikita nyo yung mga video ni J Cowboy. Doon nyo makikita kung anong ginagawa ko sa isang senior o PWD na paano tumulong. So ito lang po yung paraan na makakatulong sa senior na kahit may nagsasabi po, may kakayanan ako kuyang magbayad pero wala akong magagawa kasi nakalagay po yan. So binabalik ko po talaga. Para po sa mga senior po talaga yan. O kung whatever na may PWD, para po talaga sa kanila. Actually, kasama po ang estudyante niyan pero tinanggal ko na. Kasi mayroong, ito, medyo hindi ko na lang sabihin sa ano kasi bawal. Meron kasing ibang sumakay na nagwo-work na, ginagamit pa rin yung ID. So di ba, kapanahonan, graduate po ang mga estudyante.
Ah,
So di ko malaman kung bakit na ganun ang ginagawa nila pag nakita nila yan. So inalis ko na po. Bago po nakita nyo, bago yung papel. Dati kasi medyo bulok-bulok na. So yun na po. Yun po yung mga bagay-bagay na hindi dapat karapat-rapat pagsamantalaan yung isang taong tumutulong, di ba?
oo nga po. Tama. Tama.
Kayo naman sir, ang tanungin ko, mula nung naging senior kayo, nagaganap ba sa inyo na libre kayo?
Sa akin, wala pa, sir. Senior pa ako.
Wala pa.
Alright.
Wala. Ako napasok ko lang. Ngayon lang. Pero parang nadaanan na kita sa Facebook.
Ayan.
Ano nga yun, sir?
Ayun. Sa Facebook, John D. Ongki. Sa TikTok, Domona. Sa YouTube channel po, G Cowboy.
J. Cowboy.
Yeah. Yun po yung mga gawain ko po. Actually, nung nakaraan, nasira yung...
Oo. Malaking bagay din kung susuportahan ka sa YouTube.
Yes, oo, para... At saka yun lang po ang paraan. Siguro, sinabi ko na nga po kanina, di ba, wala pa, di pa usong gaanong gadget noon, manual pa lang ang cellphone. Ginagawa ko po naman. Actually, 94 ko yan sinimulaan.
Natigil ako ng pasada as in 2002, wala na akong unit kasi na-piece out yung FX. So bumili ako ulit ng may kalumaan, ito po yun. Nagsimula po ako na 2007 uli. So binalik ko po yan. Ang tanong po sa mga anak ko, ha, mga high school pa lang ata mga anak ko noon, paano ka kumikita niyan pa na mayroon pang nagaganap na ganyan sa sobrang mahal. Mahal na yun noon ha, mahal daw noon ang gas. Pero mas mahal pa ngayon.
Mas mahal ngayon.
Ngayon.
Correct.
Correct.
Oo.
So nakapagpatapos po ako ng isang flight attendant, isang civil engineering.
Ba, ayos.
Dito lang po hinuhugot yan. Actually may minupos BB pa ako. Maliit, makukulit. Malayo pa yon pero bahala na si kuya at si ate noon. So pinapatuloy ko pa rin yan.
Ah.
Doon naman, mayroon namang maraming nagtatanong po. Hindi ata patas ang laban. Dapat pag libre, libre po. Sabi ko, sinasagot ko sila, hindi naman po talaga galing sa LTFRB ang ordinansa na yan. Sa sarili ko lang po yan. Tsaka yun po yung paraan ko doon sa mga senior PWD na makakatulong. Kasi wala naman akong kakayanan na magtayong foundation para sa doon sa mga whatever seniors, PWD, di ba? Wala naman akong kakayanan ng ganung pera. So ito na lang po yung paraan.
So, ibig sabihin, sir, ako senior ako, ibig sabihin, libre ako.
Libre ka, dapat sinabi mo, sir.
Ah, okay na. Okay na, sir. Eh,
Okay, kamo na, galing mo talaga, sir. No? Yes.
oo. May bayad na ako.
Humahanga po ako sa inyo, sir, na doon pa lang na sinasabi mo, senior, okay lang.
Tapos tong kuya na sa likod na kulang ang ano, na ako na nagbayad para sa kanya.
Yun, no? Galing, oh. Congrats, sir. Galing mo talaga. Alam ko maraming nanonood sa YouTube ko. God bless po, sir. Malaking tulong na ibigay mo doon sa isang kasamahan mo na isang pasahero.
Opo.
Naka-live kayo niyan, sir?
Hindi po live, sir, i-upload. Abangan-abangan nyo na lang kasi marami po akong pasabog na hindi lang po ito. Siguro every weekly may ina-upload ako. Pinipili ko po yung ano, minsan kasi may bawal sa YouTube na mga ano, 'di ba? Mga discreet po tayo, bawal po kasi yung mga. Tuloy may nasabi ako kanina, may babaguhin ako doon pero pagpatuloy ko pa rin. Ayan. Kaya sabi ni sir, isang senior, di niya binanggit noon, dapat libre po siya. Pero nilibre niya si sir na walang barya. Wala po talaga, pares-pares tayong barya.
Opo.
Yan, galing. Congrats po sir, nakakatulong ko ay sa kapwa. Ayan. Ako naman ulit-ulit yung magtanong sa inyo. Ano pong pakiramdam nyo na ang isang driver na nakakalibre sa isang senior na sobrang mahal po ang gas ngayon? Ayan, yan.
Ay, maganda ang pakiramdam ko na may taong katulad mo.
Oo, katulad. Bihira lang sa driver katulad nyo, sir.
Bihira nga ang katulad mo eh. Parang na-feature ka na sa TV. Ikaw ba yun? Ang isang commentator ng TV.
Ayan.
Morning.
Parang jeepney driver naman yata yun. Ako eh.
God bless po sa inyong lahat.
Palain ka nawa ng
Yeah.
Saludo
Panginoon, Brad.
Eh, saludo din po ako sa inyo, sir.
po ako sa inyong ano, advocacy. Ako kahit senior ako, magbabayad ako.
Yeah.
Nakakatulong ka sa iba, yung may kakayanan naman ako magbayad eh, kaya hindi kita sasamantalahin.
Yeah.
Pero mabuti ang iyong ano, mga hangarin at advocacy.
Hangarin.
Yeah.
Sana madagdagan pa ang mga katulad mo na tao.
Nakakataba ka ng puso, Brad.
Yeah, God bless po sa inyong lahat.
Oo.
Yan. Good.